Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, dalawang Chinese national nasawi sa pagsabog malapit sa Karachi Airport sa Pakistan. Hindi bababa sa 10 katao sugatan. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang balitang hatid ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Nasawi ang dalawang Chinese national sa pagsabog malapit sa Karachi Airport sa Pakistan at hindi bababa sa 10 kataong nasugatan itong Linggo ng gabi na pinaghihinalaang isang suicide attack. Ayon sa Chinese Embassy sa Pakistan, ang pagsabog ay isang pag-atake ng terorista kung saan tinarget ang convoy ng mga Chinese engineer na nagtatrabaho sa rehiyon. Inako naman ng separatist militant group na Balochistan Liberation Army ang pananagutan sa pag-atake na sinabi nilang target nila ang Chinese national kabilang ang mga inhinyero. Ayon sa ulat ng Reuters, sinabi ng BLA na ang pag-atake ay isinagawa gamit ang isang vehicle-borne improvised explosive device at pinangalanan din nila ang attacker bilang Shah Fahad na bahagi ng grupong Suicide Squad at tinatawag na Majid Brigade. Samantala, pinaalalahanan na rin ng Chinese Embassy ang mga mamamayan nito sa Pakistan na maging mapagbantay at gawin ang kanilang makakaya upang magsagawa ng mga pag-iingat para sa kanilang kaligtasan. Mula sa RP World Service, ito si Jay Arevalo para sa Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas.